Nagbaba ang BIR Commissioner sa mga buyers, seller, corporate officer at accountant sa likod ng paggamit ng ghost receipt na mahaharap ang mga ito sa kaukulang reklamo dahil sa economic sabotage. Ayon kay BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr., bumuo ang mga taga-Ateneo Math Department na tinatawag na algorithm para matukoy ang mga gumagawa ng ghost receipt.
Course, We will assess together with the interest and surcharge na pwede naming i-impose dyan. And in addition, the criminal case that would entail imprisonment to the individuals involved. In summary, ginagamit po natin yung mga data nitong mga known ghost receipts at yung mga known ghost sellers. And kinukumpara natin sa lahat-lahat ng mga iba't ibang data na meron tayo.
Anya, sa pamamagitan ng Run After Fake Transaction o RAP Task Force ng BIR. Kaya nakipagtulungan ito sa Math Department ng Ateneo de Manila University. Dahil sa nakalipas din anyang 2 dekada, nasa higit 1 trilyon ng ghost receipt ang na-issue dahil sa kakulangan ng kakayahang ma-detect ng law enforcement.
So, ito yung nawalang buwis, yung 370 billion that we talked about earlier. Itong 370 billion na to ay ang nawalang buwis from the entire ghost transactions na na-record natin at 1.3 trillion. So yung 370 na yan is a product of 20 years worth of ghost transactions.
But yeah, income tax, yeah.
Including income pa yan, hindi yan VAT. So everybody should be aware of this, na yung binabayad natin na VAT na yan, binubulsa ng mga to na hindi naman dapat sa kanila, and ang thinking nila is amin na to. And when in fact, dapat napunta agad yan sa gobyerno.
Kaya naman, pinalakas ngayon ng Bureau of Internal Revenue ang kampanya laban sa paglipana na tinatawag ng ghost receipt.
We're limited by the current tax code kung ano yung pwede naming ma-impose dyan. But ang maganda po dyan kasi dahil na-discover po natin ito, and we're thankful to the senators and to the congressmen who filed a bill that increases the penalties. Yan yung meron silang tax racketeering and pinataas ang penalty and mas naging substantial in the hopes that again, with the stiffer and the higher penalties and yung mga imprisonment mas mahaba, that would deter all these individuals from still pursuing tax racketeering.
Today, we look forward to continue and this has been your host, Cheska Siñan.
Nagbabalita, Alfredo Patriarca.
Have a great day ahead, everyone.